Araw mga bata, ngayon ay tatalakayin natin ang quarter one, week two, day one ng ating aralin sa language. Ang layunin natin ay nalalaman na ang bawat pangalan ng mga lokal na kalye, lugar at mga landmark ay may pinagmulan. Nailalarawan ang mga natutukoy na tauhan, lugar at pangyayari mula sa isang teksto na pinakinggan. Naiuugnay ang sariling karanasan at mga ideya o pangyayari. Saang kalye kayo nakatira? Alam ba ninyo ang bawat pangalan ng kalye at lugar ay may pinagmulan? Ano ang pinagmulan ng pangalan ng inyong lugar? At bakit kaya iyon ang pangalan ng kalyeng tinitirahan nyo? So sa araw na ito ay pag-aaralan natin ang mga pinagmulan ng mga pangalan ng ilang kalye o lugar sa ating pook. Makinig kayo sa kwentong aking babasahin. Habang nakikinig, tukuyin ninyo ang mga makikita sa bawat lugar na mababanggit sa kwento. Pero bago natin basahin ang kwento ay may babasahin akong mga salita. Ang mga salitang ito ay mapapakinggan ninyo sa kwentong aking babasahin. Aalamin natin kung ano ang kahulugan ng mga salitang ito upang higit ninyong maunawaan ang kwento. Barangay. So, pag sinabing barangay, baryo. Kalye, ito ay kalsada. Tanawin, ang ibig sabihin nito ay kalikasan na maaaring pagmasdan. Tuklasin, ang ibig sabihin ay alamin. So makinig sa kwento. Sa Barangay Masaya na isinulat ni Mil Flores Ponciano. Sa Barangay Masaya may isang batang lalaking nagngangalang Miko. Isang araw, naglakbay siya sa kanilang baryo para tuklasin ang magagandang lugar doon. Sino ang batang nabanggit? Si Miko, tama. Saan siya pumunta? Sa barangay? Yan, sa Barangay Masaya, siya'y naglakbay sa kanilang baryo. Una, dumaan si Miko sa Kalye Bayani. Dito, nakita niya ang matatandang nagkukwento tungkol sa mga bayani ng kanilang lugar. Napangiti si Miko dahil gusto niyang maging bayani balang araw. Ano ang pangalan ng kalyeng pinuntahan niya? Tama, Kalye Bayani. Ano ang makikita roon? So madalas makikita ang mga matatanda na nagkukwento tungkol sa mga bayani sa kanilang lugar. Kaya siguro Kalye Bayani ang pangalan nito. Pagkatapos, pumunta siya sa tindahan ni Aling Nena sa Kalye Likas. Binati siya ni Aling Nena at binigyan ng paborito niyang kakanin.
Ano ang pangalan ng pangalawang kalye na pinuntahan ni Miko? Tama, Kalye Likas. Ano ang makikita sa kalyeng iyon? Makikita dito ang tindahan ni Aling Nena. Bago umuwi, pumunta si Miko sa Tulay ng Pag-asa. Mula sa tulay, kitang-kita niya ang magandang tanawin ng ilog at mga puno sa paligid. Ano ang pangalan ng tulay na pinto- pinuntahan ni Miko? Tama, Tulay ng Pag-asa. Ano ang matatanaw mula sa tulay na iyon? Ang matatanaw ay siyempre ang mga puno. Tumayo siya roon at nag-isip ng pangara- ng pangarap niya sa buhay. Napakaganda ng ating baryo, sabi ni Miko. Maraming mga lugar na punong-puno ng kasaysayan at kagandahan. Ngumiti ang kanyang mga magulang at sinabing, "Tama ka, Miko. Ang bawat kalye at lugar dito ay may kwento. Dapat tayong magpasalamat at mahalin ang ating bayan." Balikan natin ang mga lugar. Yan, o larawan ng mga lugar na nabanggit sa ating kwento. So ito ang Kalye Bayani. Ano ang napapansin nyo sa mga nakikita sa Kalye Bayani at sa pangalan ng kalyeng ito? So bakit kaya Kalye Bayani ang pangalan nito? Yan, malamang hinango ito sa mga matatanda na palagi nagkukwento tungkol sa mga bayani sa kanilang lugar. So siguro maraming bayani dito sa kalyeng ito, kaya pinangalanan itong Kalye Bayani. Bagay ba ang pangalan ng kalye sa kung ano ang nakikita rito? Siyempre, di ba? Yan. So ano naman ang masasabi nyo sa pangalan ng Kalye Likas? Ano ang nakikita dito? So dito makikita ang tindahan ni Aling Nena. So si Aling Nena ay likas na mabait kasi binigyan niya ng pagkain si Miko. So siguro kaya likas ang pangalan nito dahil maraming, ayan, may mga mabubuting likas na mabubuti ang puso ng mga tao. Ano naman ang masasabi niyo sa lugar na ito? Ito ang tulay ng pag-asa at makikita dito ang tulay, mga puno at ang ilog. Siguro kaya pinangalan nito ng tulay ng pag-asa dahil kapag nasa lugar ka na iyon, makakapag-isip ka ng mabuti ng iyong mga pangarap at naisin sa buhay. So tingnan ang nasa larawan. Sino ang nasa larawan? Siya si Miko. Ano ang masasabi mo sa kanya? O, pwedeng sabihin nating mabait si Miko, o kaya siya ay isang batang mahilig magtuklas ng mga bagay-bagay, mahilig siyang maglakbay, at isa rin siyang magalang na bata.
Ano sa tingin mo ang mga bagay na pareho o magkaiba kayo ni Miko? Mahilig din ba kayo maglakbay at magdiskubre ng mga bagay-bagay? Ayan, parang si Dora lang, 'di ba? So, may katulad bang lugar sa inyong kalye na nabanggit sa kwento? O yan, may mga ganun bang pangalan? O kung hindi naman, alam niyo ba kung bakit yun ang pangalan ng mga lugar sa inyo? Yan. So, magbabahagi, ayan, maaari kayong magbahagi sa inyong klase. So, ano ang masasabi nyo sa pinagmulan ng mga pangalan ng mga kalye at lugar sa inyong pook? So, ang mga ito ay may kasaysayan o may kwento kung bakit yun ang naging pangalan. Halimbawa, ang mga nakatira doon ay uh, sa, galing sa iisang pamilya, maaaring ipangalan ang kalye sa kanila. O kaya naman, uh, may kasaysayan o merong nangyari noon na hindi makakalimutan sa kalyeng iyon, pwede rin ipangalan sa kanila. Yan, tandaan, ang bawat pangalan ng mga kalye at lugar sa isang pook ay may pinagmulan base sa kanilang kasaysayan. O makinig na mabuti sa kwentong aking babasahin. Sa bayan ng Calamba, may batang nagngangalang Carlo. Isang araw, nagtanong siya sa kanyang lolo. Lolo, bakit ganito ang pangalan ng ating bayan at barangay? Ngumiti ang kanyang lolo at nagsimulang magkwento. Alam mo, Carlo, nagmula ang ngalan ng Calamba sa salitang kalan, banga. Ayon sa kwento, noong unang panahon, may dalawang sundalong Espanyol na nakita ang isang babae na galing sa ilog na may dalang banga na puno ng tubig. Nagtanong ang mga sundalo gamit ang kanilang wika para itanong kung anong lugar ang napuntahan nila. Sinagot ng babae ang tanong gamit ang kanyang wika at sinabing kalan banga, na ang ibig ay kalan o ito yung lutuan at banga ito yung jarstone. Nang tumagal, tinawag din itong Calamba at dito matatagpuan ang pinakamalaking banga sa buong mundo. Ang Barangay San Juan naman ay mula sa Santong Patron ng ating simbahan na, na si San Juan Evangelista, kung saan maraming tao ang nagdarasal. Habang nakikinig si Carlo, naisip niya kung gaano kahalaga ang pangalan ng kalye at lugar sa Calamba. Lolo, salamat po sa kwento. Ngayon, mas naiintindihan ko na ang pinagmulan ng ating bayan. Ngumiti, ngumiti si Lolo at niyakap si Carlo. O, sino-sino ang mga tauhan sa kwentong napakinggan?
Yan, si Lolo at si Carlo. So, paano mo mailalarawan ang bawat tauhan sa kwento? So, syempre si Lolo ay matanda na at si Carlo ay bata pa. Si Carlo ay masyadong uh, um, yeah, matanong siya dahil nais niyang matutunan ang mga bagay-bagay, lalo na ang kasaysayan ng mga lugar sa kanilang, uh, na kanyang tinitirhan. So, ano ang pangalan ng lugar ang nabanggit? So, ito ay ang Calamba na mula sa Kalan Banga at ang San Juan na mula sa Patron. So, saan nagmula ang ngalan ng bayan ng Calamba batay sa kwento? Tandaan, ito ay mula sa salitang Kalan, Banga. Ayon sa kwento, saan naman nagmula ang Barangay San Juan? So, ito ay nagmula mula sa ngalan ng patron na nakuha nila sa ilog ng San Juan. At dyan nagtatapos ang ating aralin ngayong unang araw sa language. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!